Isang simpleng paraan para mapanatiling malusog ang atay at bato, walang gamot, walang operasyon at ligtas sa lahat ng edad. Magandang araw po, ako si Dr. Carl Henson at ngayong araw gusto kong ibahagi sa inyo ang isang natural na solusyon na ginagamit na rin ng maraming pasyente ko sa klinik upang maiwasan at suportahan ang paggamot ng mga karaniwang sakit sa atay at bato gaya ng hepatitis A, B, C, D, E, fatty liver, cirrhosis, kidney stones, UTI at chronic kidney disease. Maraming pasyente ang lumalapit sa akin na pagod na sa maintenance meds, mahal na therapy at paulit-ulit na sintomas. Sinasabi nilang kahit anong gawin nila, diet, gamot, herbal tea, bumabalik pa rin ang pananakit, pagod, madalas na pag-ihi, or paninilaw. Kaya bilang isang doktor, sinimulan kong irekomenda ang isang natural na food supplement na clinically tested at ginagamit na rin sa ilang ospital dito sa Pilipinas, Liver and Kidney Support. Gawa sa natural na sangkap tulad ng milk thistle, artichoke, dandelion, balbas pusa, tumutulong mag-regenerate ng liver cells at mag-detox ng katawan, pampababa ng creatinine, pampalakas ng kidney function, hindi gamot kaya walang side effects, safe kahit may high blood, diabetes, or ibang iniinom na gamot. Ayon sa follow-up ng mga pasyente ko, 99% ang nagpakita ng improvement sa loob ng 3 hanggang 7 araw. Pagkatapos ng 2 linggo, mas magaan ang pakiramdam nila, bumaba ang liver enzymes, mas maganda ang kidney results. Lahat ito nang walang komplikadong diet o mahal na procedure. Ngayon, may 55% discount ang produkto na ito kung bibilhin sa opisyal na website ng Liver at Kidney Center Philippines. I-click lang ang kumuha ng discount sa link sa ibaba ng video na ito para makuha ang orihinal, ligtas at epektibong produkto. Bilang isang doktor, isa lang ang payo ko, huwag hintaying lumala bago kumilos. Mas madaling gamutin habang maaga at mas abot kaya pa.